Ito po ang pahayag ni Risa Hontiveros. Huwag kang pa-victim. Dahil kaugnay nga nito, meron pong bagong kumakalat na video ngayon, intentionally talagang pinakalat yan sa publiko, sa social media, para nga magpaawa itong si Quiboloy na kuno ay may banta sa buhay niya, kaya siya nagtatago, aminadong nagtatago, wala namang sinabi kung saan, pero balita nga na nasa China. Kung bakit sa China, nako po, siguro ang ilan sa atin ay nag-iisip na rin na kaya nasa China ay dahil kay Digong. Hindi malayo eh, di ba? Anyway, balikan natin itong pahayag naman ni Senator Risa Hontiveros, huwag daw pa-victim. Sabi nga ni Representative or Bayan Kabataan Party List Representative Raul Manuel, na kuno ay kung talagang appointed son of God ka, edi yung mga posibleng banta sa buhay mo, yung mga assassination plot na yan kuno, ay pwede mong pigilan, pwede mong mapigil, 'di ba? Pwede kang or poprotektahan ka ng Panginoon. <laughs> Kung talagang naniniwala ka na ikaw ay isang or appointed son of God at wala kang kasalanan, hindi ka guilty sa mga paratang sa'yo. Senator Risa Hontiveros to Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy, ulitin natin, huwag kang pa-victim. Yan, sanay na sanay dyan etong kampo ng mga diehard, the Dutertes. Alam niyo naman si Sara Duterte, pa-victim na rin ngayon, na yung tipong napakarami daw na issue na binabato sa kanya dahil sa kanyang pagiging vice president. Nope. Dinamay pa po ang pwesto. Dinamay pa po ang Office of the Vice President na iniwan ni Attorney Leni Robredo na may napakataas na rating, na mataas ang pagtingin ng publiko, diba? At maraming proyektong iniwan para sa mga kababayan natin. Dinamay pa niya ang Office of the Vice President. Pero ang totoo niyan, ang problema, may mga issue ba or wala? Sa tingin ko, hindi lang masasabi talagang issue eh. Totoong may problema na dapat solusyonan. Totoong may mga akusasyon na dapat harapin eto si Sara Duterte. Bilang isang vice president, hindi yung pwesto mo, hindi yung posisyon mo ang may kasalanan. Ikaw mismo bilang naandyan sa pwesto na yan. Anong sabi ng mga netizen dito sa pahayag nga or yung pahayag na yon ni Sara Duterte? Na kuno ay pa-victim din. Katulad ng ginagawa ngayon atong si Quiboloy, pa-victim. Si Duterte, medyo matagal-tagal na nagpapa-victim din yan eh. You see, ang tatapang nyo, ang kakapal ng mukha nyo, yung tipong hari-harian ang peg netong mga to. Pero, dahil ngayon na nararamdaman siguro nila na wala nang palusot or wala nang lusot, wala nang pwedeng sumalba sa kanila, sa kanilang mga kakaharaping kaso, ayan, paawa na, pa-victim na itong mga hinayupak na ito. Good luck sa inyo.